Good evening. For today's vlog guys, ating ginagawa. Boss Marcy. Para sa kanyang territory. Tayo. Lapit na. Busy si Boss Marcy dito. Medyo hapon na, masyadong mag-upload ng aking video. Kasi ang dami ginawa kanina. So ito si Boss Marcy, kumustahin natin. Sana ay kumita tayo para mabahagi na naman natin ito si Boss Marcy sa ating YouTube channel. Boss Marcy, kumusta? Kumusta?
Uy, pumasok ka pala.
Marami kulang sa ano natin.
Ha?
Marami kulang. Yung 1900 mo, wala naman tayo man.
Nano?
UCP 150, 1900.
Araw, meron din ah.
Wala tayo dyan. Sa isa, kahapon pa yan ubod natin.
Meron pa sa inventory?
Oh, meron pa si Victory eh. Problema, tanggal, wala na.
Patay.
Hindi yan pinang-out ni ano. Eh, Dagol. Pati yung ano, ito. Oh, ito. Dalawa yung ano, isa na lang stock. Kulang pa tayo isa.
Hindi, ang dalawa ng iba ito, dalawang stock pa sa ano.
Oh, dalawang
Kasi kahapon, dalawa talaga ang stock niya.
oh, eh, nagpadala tayo kahapon eh.
Oo. 11. Sa 11, 14 yan eh.
Oh, eh, wala na tayo isa.
Sa 11, may dalawa pa.
Oh, ngayon, wala na. Isa lang natira. Dalawa nga sa ano, kung ano, wala yan. Hindi na out-out yan. Wala nang kalaman-laman ng bodega natin doon.
Kailangan talaga maayos na yan.
Oo, i-ano yan ulit. Kaya hindi maayos yan. Yung ano natin, wala
Ano masasabi mo, Boss Marcy? Walang ano, walang internet.
Hindi ka lang napasyal ah.
Ha?
Ngayon ka lang napasyal.
Napaka-busy. Napaka-busy natin, Boss Marcy.
Saan ka ba nag, ano?
Sa ano, main P1.
Ha?
Sa P1 tayo nag-line up.
Oh. Uy.
Oh, pag na ano.
Parang di ka na nagbe-break time, Boss Marcia. Boss Marcy, parang di nagbe-break time, walang pahinga.
Wala nang break time, break time. Wala nang break time, break time.
Nagpahinga ka na.
Wala pa.
Bakit? Bakit wala pa?
Wala. Katapos na ng nasira yung isang grablet eh.
Alin?
Yung maliit. Kaya medyo natagalan yung container.
Tingnan natin dito yung ano. Kung ano yung mga kulang. Check na rin. Ano, ubos na? Yung 1900? Naubos na daw?
Yo.
1900 natin na UCP 150.
Tingnan ko wala akong makita eh.
1910.
Meron doon.
O, 1910 na ipalit mo.
Oh.
Pwede na yun.
1910, meron doon isa.
UCP 150.
Tapos 1915 ba yun?
1910. 1915.
Meron yata yun eh.
O basta 1910, 1915, padala mo.
Oo.
Kung ano, kung ilan yung kulang.
Oo.
Hirap talaga pag walang CPS niyan eh. Kung sila ang nag-out eh. Di baka di nakakalimutan nilang i-out eh.
Yeah. Pero nandun na rin yung rolyo na yun. Nandun na rin yung rolyo. Kung wala na dito, nandun na yun. Hindi lang na-out nila.
Oo. Yung problema, panibago na yung paggagamitan eh. Yung rolling nun.
Ah, oo.
1910 hanggang 1915, padala mo.
Oo. Wala bala ko maya dyan.
Ah. Oo. Mga ilang biyahe pa yan, Boss Dag? Mga ilang biyahe pa? May lima pa?
Mga 6 siguro to.
Ah, kaya na. Yan guys, kapag walang internet, hindi kami makapag-update masyado dun sa CPS ng ano, inventory ng mga rolyo. Kaya yun, medyo magulo, mahirap. Mahirap mag tansya kung anong meron dito sa annex warehouse na naiwan pa. Yung iba kasi na padala namin, hindi pa na-out. So yun, masasabi natin tayo, laki ng problema ng ating inventory ngayon.
Ha?
Mahirap pag walang CPS, hindi na-update. Anong masasabi mo?
Ay,
Kailangan maayos na yung ano, yung antina na kinidlatan.
paayos natin. Oo. Sino ba dapat mag-ayos na?
Yan, kailangan talaga maayos na sa lalong madaling panahon.
Yung taga,
Ano?
sino mag-ayos na?
Para hindi tayo bulag sa paghahanap kung ano ang meron dito sa ano, loob ng warehouse.
Oo. Mahirap yun.
Yan guys.
Yung wala.
Shoutout ka muna sa ating mga ano, viewers, subscriber.
Shout out guys
Si Boss Marcy.
sa mga viewers ni Boss Marlon.
Kaya kailan guys si Boss Marcy, ermitan nyo na yan dito, di na nag-aahit. <laughs> Ah, sa bundok pa.
Nasa bundok tayo eh. Oo.
Ayan guys, si Boss Marcy nasa bundok daw siya kaya hindi na siya nag-aahit ng bigote saka balbas. And guys, thank you very much. Pa-like and share na rin guys, and then pa-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you very much. Bye-bye na po.